Ang koko pagpatay, ano? Oh.
Buhay yan, titiwala lang, no ka ba? Diba, Mars?
Eh, hindi
Ayaw mo nung pag namatay siya ng tuluyan, papalit siya ng bago. Di ba, Mars?
Oo.
Pero patay na yan, baby.
Hindi naman yan patay.
Buhay na buhay.
Ang patay yan, te, ano, nangitim na yan.
Namaga yan eh.
Normal lang yan.
Namaga.
So, si Liam yun. Mo puta daw hinuslo siya. Amo nang ginasabi nga, nobody's perfect.
Wow, naligo na.
Eh, hinagis lang ata sa timba yan.
Ang bilis. <laughs> Ang bilis. <laughs> Ang bilis mo, kuya.
Winisikan ka lang yata ni ate mo ah.
Yan yan, napigos po ikaw? Hindi. Pinalitan lang ng damit yan.
Hindi, naligo.
Hello.
Paamoy
Bad.
Basa ano ko.
nga kung bagong ligo.
Bad.
Dali, dali. Paamoy nga ako, be.
Hindi
Ay.
Naligo ka, hindi. Hindi nga naligo yan.
Hindi nga naligo. Hindi nga naligo.
Basa, hindi naman basa yung ulo. Magic ah. Wisik-wisik lang, okay na.
Eh, Tweety bird eh.
<laughs> Lahat ng minanikyuran mong minana-nana, gumaling na yon.
Sir, hindi na nga bumalik kasi umuwi na ng probinsya.
Yung di ba? Dami niyang nilinis na may mga nana.
May update yun na nakapost ko. Ang kuko nun, magaling na.
Kaya nga,
Si Ramjin.
gumaling rin ano.
Si Nico. Kapitbahay lang natin, ti, yung isa.
Dito lang.
Andiyan, oh. Kuya. Saan daw akyat yun?
Ano ko dun?
Maano na yun, magaling na yun.
Kasi talagang kita mo,
Sadyang yung mga tao lang talaga na marami lang talagang basher.
magang maga.
Pero mas, alam mo, madaming basher, maraming views yan.
Kaya nga.
Di ba, Mars? Sino ko curious ba?
More ano, basher, more views.
Bash nga kita para marami kang viewers.
Kapag once na may nag-umpisa mag-bash sa'yo, susunod na yung iba.
Ah, ganun.
Tingnan mo pag walang mapuna yan sa video mo, maghanap yan sila ng...
Pero may iba naman na yung nagbabash, sinasaway ng iba.
Oo. Kasi hindi masyadong perfect, di ba?
Hmm.
Perfect, God, perfect. Pero okay lang yun kasi ano yan eh.
Ba't masakit, be?
Yun yung...
May dry skin? Oo.
Di normal lang gud talaga yung kuko na masakit pag nililinisan kapag may kinakalkal.
Oo.
Kasi pag wala kang naramdaman yan, it means nilagyan namin anesthesia yan. Di ba, Mars?
Oo, normal lang yan.
Mm. Saan ka kakita ng nagpalinis, nagpakalkal, walay sakit? Mm. Normal lang yung mga bagay-bagay. Kami nga ni Mars Linlin. Di ba, Mars?
Ano tayo? Baboy?
Linisan ng mabot, ano. Pero kami manicurista, pero ano,
Lilinisan.
naglilinisan talaga kami. Kasi tiwala na kami sa mga kamay namin.
Pag naglilinis ka, yung koko niya, pag naglinis ka, ay ganun, nag-ano kayo.
Parang ano lang.
Vice versa ba? Vice versa. Ganun lang naman dapat ang buhay.
Give and take, hindi puro take.
Correct.
Nakakagaba yun.
Pangit yung puro ka na lang take sa buhay.
Puro ka lang kabig, ayaw mo mamigay.
Yes. Pangit, pangit yun, ano ka ba?
Kaya nga.
Yung baby bless doon, si ano, si nagigib. Pag puro give siya.
Ayan na.
Mm.
Dalaga na to si ano, ang tangkad, ano, dito.
Niliguan mo hindi?
Ang tangkad.
Saan yung cellphone? Pisti ka, di puro plancha pa yung mga damit mo.
Sa
Kunin mo yung cellphone doon, wala akong tiwala sa'yo. Gago yung damit ni Priya, sinuot niya na naman.
Dalaga na.
Tutuling na ako sa ulo ko.
Hayang. <laughs> Nagchichismisan kami, Yang. Wala ka pasok, Yang? Pumasok ka ngayon. Hindi ba, hindi ka sumama kila kuya? Mm. Masila lang kasi talaga ito sa atin din.
Pinatakan ko ng kandila yan kasi talagang ang kirot-kirot. Tapos, umano ako ng oregano, pinatakan ko ng,
Tapos kinandila mo pa.
Buti hindi naluto.
di ba inaano ko yung oregano, dinarang ko sa apoy, pinakatas ko, tapos piniga-piga ko dyan. Ang kirot-kirot talaga. Hindi pa ako nasiyahan, kumuha pa ako ng ano, nail cutter, pinutol ko kasi sabi ko baka ano na to, bulok na.
Sabi nila kailangan dandanin. Grabe oh. It's more fun in the Philippines. Sana matulis ko, Mars. Okay. Takpan na eh. Ay, sorry. Pinoy ka nga talaga, inaanak ko.
Puti nga eh. Ang laki. Sarap.
Ano yan? Lagay mo dyan.
Makaon ako.
Kumuha ka na. Kuya, ayan.
Ito yung nagbulok. Eh,
Bulok. Bulok, be? Hindi naman. Hindi nasira.
Hindi oh.
Hindi naman. Hindi naman nasira.
Yung
Yung ano lang, yung na ano, yung na-damage yung balat mo.
Oh.
Yung kinakat ko ha, yung ano yan, yung parang... Yang, sukli mo daw.
Ay, hindi nasira.
Hindi, yung ano mo lang, laman mo lang. Ay, yung balat lang.
<laughs>
Yan ba?
Gago. Hoy, Liam, may ano mo yung cellphone? Shh! Liam, maano mo yung cellphone?
Pag nadapa, basag pati cellphone.
Ayan na. May ano pa talaga siya na Hayden.
May tira.
Manahimik ka.
Oh, bigyan mo. Bunutan mo ako.
Tigilan mo ako ha, tigilan mo ako ha.
Yeah. Lati. Nakakalbo na? Ayan mo na.
Oo.
Sarap nga ang kalbo. Presko.
Ano ba yan?
Oo, kakakuha niya ng bunot.
Oo nga, panot na.
Ng ano, puti.
Ano nang pinaggagawa mo dyan, te? Napanot ka na.
Panot na.
Ang kati!
Ganyan yung ate ko. Hindi bali daw siya kalbo, basta daw matanggal ang kati.
Ang kati.
Ilang minutes, Mars?
Ha? Eight.
Sige na. Okay na. Stop mo na.